And guys, dito tayo ngayon sa Quiapo. Yan. Ah, naghanap ako ng mechanical brakes kasi nga sira na yung mechanical brakes nito eh. Ayan, bumigay, pumutok ng hydraulic. Ayun, nakahanap tayo dito guys, Tektro. five hundred pesos, dalawa na. Murang-mura, nakasale na yun. Pero bago pa siya, hindi pa gamit, brand new. Ayun. Sige. <laughs> Ayaw ibigay. Ayan, pinasok na yung bike ah.
twenty-nine, sir.
Kakabit na guys yung binili natin na
Ragusa, weapon ang meron.
Tektro. Magandang brand din yun.
one six.
Oh. Dito ako ngayon sa Quiapo guys. Kakabit na yung nabili natin. Likod lang po sir muna. Tapos iuwi ko na lang yung ano, harap.
Yung harap.
Kasi okay pa naman. Ito guys yung nabili natin guys. Oh. Naka-sale yan. Tektro yan. five hundred pesos. Tingnan nyo. Solid. Oh, mechanical brakes yan guys. Branded na yan. Tektro. Yan. Kaso single piston. Pero pwede na yan. Kaysa wala tayong brake. Tsaka mura na yan sa Tektro. Yan o, naka-sale lang. Quiapo yan guys. Yan, Quiapo. Papakabit na natin kay Kuya. Likod lang muna ipapakabit natin kasi gumagana pa yung front brakes natin eh. Gumagana pa yan eh. Pag nasira na yan, saka natin ikabit yung ano, harap pang harap. Guys, nakabit na ating mechanical brakes. Yun.
Okay.
Okay. Lakas na ng preno niyan. Tektro yan. Solid na yan. Yan guys, kinakabit na ang ating mechanical brakes na nabili. Anong name ng bike shop dito, kuya?
King.
Kings? Kings Bike Shop. Dito yan sa Quiapo guys. Yan. Dami pa sila dito mga nakasale na parts yan oh. Tingnan natin yan oh. Ang dami yan. Lahat yan nakasale yan. Yan, kala mo latag lang pero ano yan, puro brand new lahat yan. Tapos mga nakasale. Medyo parang mga old stock lang pero panalo pa. Ito kagaya nito, oh, Mavic oh. Nakasale to oh. Ang ganda. Magkano kaya to? Ganda nito ah. Parang gusto ko to ikabit dun sa binubuo kong ano ah. Um, roadbike ah. Magkano? Magkano kaya to?
Tsaka nasan yung kapares kaya nito? Mavic, oh. Ganda. Tanong natin kung magkano. Te, magkano to, te? Mag, ito, Mavic. Ito, Mavic Cross Ride. Mag,
Wala, ilan doon yung ano
Mavic, magkano?
three thousand.
Pares siya. Siyempre, hindi lang pwedeng hindi.
Siyempre.
<laughs> Wala nang bawas. Gaano?
Wala, nakasale three thousand.
Nakasale na yan. three thousand, oh. Mavic. Clutch pedal. Cross Rock S L. Gaan. Sobra. Ito yan sa Quiapo, King's Bike Shop. Kung nagka-budget ako, ito maganda. Ito, meron pa sila dito, look. Ganda, oh, kulay puti, oh.
Ano yon?
two one lang, guys, oh. two one lang, oh. Medyo old stock lang to, pero okay ito. two one, oh. Look. Clutch pedal. Pwede pang M T B, pwede pang roadbike. Ang gaan. Wow. two one na lang, oh. Ayan, oh, two one. Look quartz. Kulay puti pa. Ang ganda ng kulay. Then ito, may itim din siya. Look quartz din. Oh, ito four K. Mas mahal siya. Ba't kaya? Ano, mas mahal. four K to. Quartz. Ganda. Yan guys, nakabit na natin yung uh, caliper brake na nabili natin sa Quiapo. Tektro siya. Sobrang lakas ng brake niya. Tinry ko na. Sulit na sulit talaga. Ayan, oh. five hundred nakasale. Doon yan sa King's Bike Shop. Madami pa sila dong mga ano, bike parts na nakasale. Ayan, oh, Tektro. Ganda.